So hello mga Inday! For today's video is pupunta kami lang ng store kasi nga may importante lang akong gawin doon, magpadala ng pera sa Pilipinas and yan, tapos na ako nakapaglinis mga Inday. Nahirapan ako, wala tayong microphone mga Inday. So ito muna ng headset muna tayo kasi nga wala pa tayong budget. So mga Inday, sa labas na kami, pupunta kami ng Western. At actually mga Inday, malapit lang naman yung ano Western Union dito. Kaso nga, 'di ba, sabi ko nga sa inyo, 'di ba sabi niyo, hindi ba't di ka maglakad-lakad? Sabi niyo ganyan. Eh gusto ko sana maglakad ba mga Inday, kaso nga di nga ako ano, gusto ko nga samahan mo na ako ni Uncle ninyo kahit dalawang beses lang mga Inday maglakad kay para lang matutunan ko pagpindot doon sa ano pa pedestrian kay kung di ka papataka-taka lang ka magpindot doon mga Inday, banggaan ka ah. Ligsan ang bayot. Patay, charing lang. So yung mga Inday, ayun ang kinakatakutan ko. Malapit lang naman ang ano dito, si Foy andyan lang sa unahan. Ayun, gusto ko sana ilakad-lakad kayo para makita ko din yung lugar. Ito yung lugar namin mga Inday, ayan. So, ano, para naman mag-enjoy kayo sa tanawin dito din sa amin mga Inday. Kaso tayo illiterate, bulok, di antigo maglakad ah. Ayan, natatakot ako mga Inday, kaya yun ang rason. Gusto ko ito pasyal-pasyal mga Inday, pero soon, maano, pagbakasan ko talaga mga Inday. Wala kasi kasama maglakad eh. Gusto ko may kasama muna ako before ako mag pataka-taka maglakad ba. So, pag okay na si Uncle ninyo mga Inday, pasama na tayo sa kanya mag lakad-lakad para next time pag utusan tayo or pabili ng pagkain, ako na lang ang pupunta ba ng ano, pupunta ng Safeway, ganun kasi malapit lang naman yung Safeway dito. So far mga Inday, updates sa iniinda ni Uncle ninyo, yun. Medyo okay na okay na siya mga Inday. So yung Safeway mga Inday, malapit lang, di ba? I told you. Pero ako, natatakot ako maglakad. So, andito na tayo mga Inday sa Safeway. Wait lang. Ialagay ko lang yung bag ko. Thank you, love.
Ang hirap nang walang... Actually mga inday, may microphone talaga ako. Di ba sabi ko sa inyo, actually dalawa yung microphone ko. Kaso nga hindi nagwo-work ba or hindi siya gumagana pag isinasaksak ko dito sa cellphone ko. Minsan nawawala yung boses. Kaya di ako panatag ba? Di ako panatag sa ano, sa microphone na yun. Ayan. Pero gumagana naman, pero minsan sinusumpong di gumagana. Kaya yun mga inday. And anyway, sa Safeway na kami mga inday. Ayan. Ito yung lugar dito. Yun, papasok na kami. I'm gonna send this first. What? Yes, I'm gonna send the Western Union first. So magpadala muna tayo mga inday. Dito ako sa Western Union ngayon. Ayun, si ate. I think it's closed. I can push this thing.
Hi, I will call someone now and they will be with you shortly. Thanks for shopping at Safeway. We appreciate your
You want me to go get pasta and soap?
Okay, get there and then you know the pork that you love this pork that you want have fat. You remember that? You remember that? Get that for me. Just like a small one, a small piece, okay? Are you done? Oh. So yung mga hindi tapos na kami nagpadala ni Uncle. Nakabili rin ng pagkain and then mamaya magluto tayo. So palabas na kami, pauwi na kami para makapag-relax na siya kasi nga, di ba medyo masama pa yung pakiramdam niya. And ayan lang mga inday, may share ko lang.
I'm gonna go to Taco Bell. I gotta get a taco.
Taco.
I gotta get some real food in my stomach. Yeah.
Oh. So anyway mga inday, Uncle nyo, pag lumalakad, nag-chicks na talaga siya mga inday.
Taco, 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 enzyme.
Tapos pag ano, pag yung bitawan ko yung kamay niya mga inday, and then bitawan ko kamay niya mga inday, tapos hindi ako magpahawak kasi nga di ba vlogger tayo, charing lang.
Put your taco inside.
Pag di ako nagpapahawak sa kanya mga inday, sinasabi niya kinakaya ko siya, oh, kaya ayun, so, hindi naman sa ganun, sabi ko minsan kasi marami akong hawak ganyan kasi nga vlogger tayo. So sabihin ganyan mga inday, kaya ayan, hinayaan ko siya, hinahawakan ako kasi nga super sweet si Uncle ninyo and super malambing at mapagmahal na tao mga inday. Kaya swerte tayo mga inday.
Do you still have cash left?
Cash? $1.
That's all you have left?
Yeah. Why?
I'm gonna use it for a taco.
Oh yeah, I have a dollar, $100 here.
I don't. Oh, how much you send?
$50. Because I have my $66 in TikTok. To send Carla too.
Well, not. Did you? Oh, so that's all you have is a $100 bill?
$200.
No, right now.
$200 bill.
You have $200?
Yeah.
How'd you? Oh,
Remember that we can send
I can't remember. I can't. Well, I can't use that. They won't take $100.
remember all the money that you've given to me is all $300.
Yeah. Yeah.
Then you said send Mirabel the 50.
Yeah.
And then the chains is still in my pocket.
Oh, okay. Oh, they won't take a $100 bill, so I'll just use my credit card. Oh God, my stomach.
No.
They won't take a $100 bill. They won't cash $100.
That's icky.
No, it's not.
Why you not tell me that earlier, love, so I can use the $100 then in Western Union.
Oh, I didn't know. It's okay. I didn't know. I didn't know you still had the other part left.
Hmm.
It's okay.
All your chains, I keep it in case we need it.
Yeah, it's no big deal. It's all right. Not a big deal.
We can use this then.
Use what?
This $200.
You can't, love. You can't. They won't take anything over a $20 bill.
Oh,
They won't take that. You can only pay with credit card or a hundred or a $20 bill or less. They won't take $100.
okay. Okay. So yung mga inday, papunta tayo ng Taco Bell kasi nga i-treat ni uncle ninyo yung ano niya, self ba. Gusto daw niya mag Taco Bell. And ayun mga inday, may ano ako sa inyo, i-favor ba mga inday, please. To all my subscribers and viewers, mga inday, wag niyo akong kaawaan, please lang. Hindi ako nakakaawa dito. Okay ako dito mga inday, like what I said, na-spoiled ako ni uncle ninyo, okay lang ako. Ang akin lang kasi, ang point lang kasi natin sa video natin mga inday or sa YouTube natin mga inday is ipapakita lang natin kung ano ang sitwasyon natin dito sa Amerika or kung ano ang buhay ba natin, or hindi lahat kasi sa Amerika mga inday milyonaryo or hala umuulan na mga inday, mayaman ganyan. May iba kasing ano Pilipina dito mga inday na pag mapera na talaga yung ano nila, yung mga asawa nila, mayaman na talaga. So ako mga inday, okay lang ako dito talaga is as in nabibili ko rin yung mga gusto ko, nakakain ko din yung mga gusto ko, okay lang ako. What I mean is pinapakita ko lang sa family ko or sa mga relatives ko or sa ibang Pilipino na ang Amerika, pag ano, yung tawag nito, pag wala kang trabaho, ganyan, mahirap din, ganun. And pag hindi ka, kung tamad ka or ano, umaasa ka lang sa asawa mo, ganyan, hindi ka talaga sasaksa sa buhay mo. So, ayan, trabaho or kung matamad ka, so wala kang pera, kaya hindi ka aasenso, ganyan, mga inzay. So, and then also, ang purpose natin ulit is yung hindi lahat nasa Amerika is nakahiga sa pera or namumulot or maraming maraming pera, mga inzay. So, kami ni Uncle, doon na kami sa estado na kaya namin yung sarili lang namin, ganyan, nang hindi na pwede talaga masyado ma-share sa buong pamilya ko, ganyan. So, sa mga family ko dyan na nag-expect na sobrang yaman ko dito, Please, huwag kayo mag-expect ng ganyan. Manood kayo ng YouTube ko, charing lang. Ganyan, manood kayo ng videos. At kahit naman nag-upload ako mga inday ng video ko, hindi ko alam kung nanonood ba yung mga relatives ko ganyan. Kasi nga, alam niyo mga inday, buti pa kayo na-appreciate nyo yung video ko, napapanood nyo, pero sarili nating pamilya mga inday, or sarili nating kakilala, hindi pinapanood yung video natin. So ganyan yung ano, ganyan yung, ganyan, hindi, Pilipino din ako mga inday, pero tayo mga, sali ko rin sarili ko ha, tayo kasi mga Pilipino mga inday, pag ano kasi, pag yung mga family or relatives natin na yung parang ano ba, yung parang medyo konting nakakaangat or may kinikita na ganyan ba mga inday, di na, parang hindi ka tutulungan ba ganyan, instead i-ano kanila, i-chismis or ibagsak kanila. So ganyan mga inday, ayan, kaya hindi ako naniniwala or hindi ako nag ano ba, tawag nito, hindi sa lahat ng family or relatives mo mga inday tinitingnan yung video mo or tinutulungan ka din ganyan. Sa mga ano ko lang, sa mga ate ko, ganyan, mga ate ko, mga pamangkin ko, doon lang ako trust kasi nga super share ng videos natin, super panood, pero yung ibang relatives natin mga inday, hate tayo ganyan. Even wala tayong ginagawa, ganyan. Pero to be honest mga inday, hindi sa nagmamayabang ha. Tumutulong din ako sa mga ano ko ha, sa mga auntie at saka sa mga, like what I said sa past vlog ko mga inday, nagpaano tayo, nagpa-donation and nagpaano ako, nagpa food good, ano kasi yung ano kasi tawag doon sa ano, yung nagdo-donate ka ng pagkain, ano, Indono? Pure Foods, ano kasi yun? Basta mga yung Indono, yung nagdo-donate ka ng pagkain, yun mga inday, lahat ng auntie ko binibigyan ko ng pera. Hindi pa tayo nag-vlog noon ha, mga inday. Sa Pilipinas pa lang ako noon, kasagsagan ng pandemic yun. Lahat ng auntie ko din nag-donate ako ng bigas and nag-donate din ako ng pera mga inday. So yun lang. Pero mostly kasi sa mga cousins ko and mostly sa mga ibang natin relatives mga inday, hindi interesado sa ating video or hindi sila interesado, wala silang pakialam. So yun lang mga inday. Yun lang, ma-share ko lang mga inday. Mostly kasi ang enemy natin mga inday sa sarili nating mga relatives. So ayun lang, ma-share ko lang. Ewan ko, baka sa akin lang, pero baka sa akin lang mga inday, pero yun lang kasi ang ano ko eh, yun ang nakikita ko eh. Pero sabi, di ko sinasabing malinis ako mga inday, pero sinasabi ko na mabuti akong tao, yun lang. Di ko sinabing na perfect ako or ano mga inday.
Can I get 3 of the
Sa mga inday, ma-share ko lang, nasa drive-thru tayo. And then ayun mga inday, yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko sinasabing ano ako perfect talaga mga inday, pero may mabuting puso din ako mga inday kasi nga naawa ako pag yung taong walang-wala na tumutulong din naman tayo kahit papaano, kahit wala tayo mga inday.
Sa lahat ng nakakilala sa akin, sa mga lahat sa Mindanao, Pampanga, kung saan man ako mga inday, lahat nakilala sa akin, tinutulungan ko. Yan ang, kung sino man ang nanonood ng video na to, sa mga nakilala sa akin, mag-comment kayo para malaman din ating viewers kung anong klase akong tao mga inday. Hindi ko sinasabing na perfect ako, na buutan, mabait. Masama din tayo mga inday, minsan maldita din tayo, ganyan, pag na-over na ba. So, ayun lang, ano lang ang mga inday, yung matulungin lang talaga ako. So, ayun, pero hindi na-appreciate ng ibang tao din yun. So, ayun, kaya lesson learned din sa akin yung kaya sabi ng ate ko, ikaw tanga-tanga ka. Pero kung nasisermon ni ate ko, palagi ka tumutulong, pero ikaw lang niloloko. Oh! Ganyan ang ate ko. Kaya mga inday, lesson learned tayo, tumutulong tayo doon sa mismo talagang nangangailangan. Pero ngayon, tulungan muna natin sarili natin kasi walang-wala din tayo dito mga inday. Ayan. Wala pa tayong ipon, wala pa tayong bangko, wala lahat-lahat mga inday. So ayan mga inday, ma-share ko lang, daldal.
It's always a chance. Genie's in a bottle. Now watch, watch. They push the button. Watch the light turn green. Now watch. She pushed the button. Now watch that red hand.
Okay.
Now people going this way have to, when they turn, they got to see the guy walking?
Yeah. The white?
Mm-hmm.
Yeah, okay.
You walk.
Oh.
They got 20, 19 seconds.
Oh, okay. So, gano'n lang pala mga inday maglakad. So, lang mga inday, ito may ano ako microphone. Kasi, minsan kasi di gumagana to eh. Pero try natin. So, magpakulo lang ako ng ano natin mga inday. Ng green, ano kasi tawag nito? Munggos. Magpakulo lang ako ng munggos mga inday. Ayan, magpakulo lang ako ng munggos mga inday. So, magluto tayo ng munggos.
So mag voice over tayo mga inday kasi nga hindi naman naririnig yung mic. And then konti lang pala dyan niluto ko ng munggos natin kasi nga tinatsansa ko lang na sa akin mga inday kasi nga hindi naman kumakain ng mga tao dito. So ako lang kumakain yan, hindi rin kumakain si uncle ninyo kasi nga bawal daw sa diverticulitis niya yan. So ako lang kakain mga inday. So ang ginawa ko is chinansya ko lang yung ako lang ang kakain. So ayun mga inday, ipakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng munggos mga inday.
So umuulan mga inzay. Yan yung likod namin mga inzay, umuulan. Tapos yung akin mga inday, yung tanim ko mga inzay, hindi tumubo. Hindi siya tumubo kasi sobrang lamig. So ayan mga inzay ang ulan. Alam mo yung puno na yan mga inday or yung bulaklak na yan, daming pugad ng ano dyan, ibon.
2,000 years later.
So hello mga inday, welcome back to the cooking ina nyo. Charing lang. So hello mga inday, as you can see, tinanggal na natin yung mga shells or yung balat ng munggo. Kasi nga mga inday, ganyan ako magluto. Tinatanggal ko talaga yung lumulutang na mga balat ng munggo kasi nga pag kinakain ko kasi mga inday, nagbabara sa ating esophagus or ngala-ngala. So kaya tinatanggal ko mga inday, kasi nauubo ako. Kaya ganyan ang rason ko kung bakit ko tinatanggal yan. And then kung kayo, kung gusto nyo naman marami ang munggo nyo, wag nyo natanggalin mga inday kung okay naman sa inyo. So depende sa inyo yun kung gusto nyo tanggalin or hindi. And then ayun lang, sa akin kasi mga inday gusto ko tanggalin eh. So let's start na mga inday, magisa na tayo or magsangkutsa na tayo sa ating mga sangkap. So first mga inday, ang sangkap ko pala dyan is, yes, as usual, na ginagamit natin is bawang, sibuyas, and then of course, may ano tayo, bagoong or alamang pala, and then may celery ako mga inday at kamatis at may ano tayo, pork na ano, yung pork na may mga taba-taba. So anyway, salted na pala yung ano mga inday, hindi ko alam na, hindi ako nagbabasa. So yung pork natin, salted na pala. So pagluto ko dyan mga inday, maalat siya kasi nga salted. Pero nagawan ko naman ng paraan mga inday. So nilagyan ko ng konting asukal or lagyan ko rin ng tubig. So nagpantay naman yung lasa niya. And so far masarap naman. And then ayan mga inday, nagtadtad na tayo ng ahos or bawang. And then magtadtad na tayo din ng sibuyas or onion. Kaya yan ang mga main na talaga pwede igisa mga inday.
So, yun lang mga inday. Masarap. Pero wala akong ano mga inday, wala akong cabbage or repolyo ba or ano, munggo. Ay, munggo. Malunggay. Dahon ng malunggay. Masarap sana kung may dahon ba ng malunggay mga inday or repolyo. Kaso wala ako eh. So kung ano lang meron lang ako mga inday, yun lang na lang isinangkap ko dyan kasi nga hindi ako makahanap kung saan bibili ng munggo dito. Pero like what you said mga inday, pupunta doon sa Filipino store sa San Francisco. Maghanap tayo ng Filipino store doon. Pag yung okay na sa uncle ninyo at pag may ano na kami, sapat na ipon na kami ni uncle ninyo mga inday, or pag nakakasahod na tayo ng YouTube kasi until now mga inday, hindi pa ako nagsasahod ng YouTube. So ang sweldo natin is dyan pa sa YouTube, hindi pa binibigay ni YouTube. So ganun lang mga inday. Medyo nakaka-stress kasi minsan, di ba, kailangan natin ng pera kasi nga may sinusuportan niya ako sa Pilipinas. Pero wala tayong choice. Antay tayo kay YouTube. So yun mga inday, ang inuna ko pala ginawa is ginisa ko muna yung ano pala, I mean no, pinirito ko muna sa sarili ng mantika yung pork. Ayan mga inday. And then pag nag-brown na yan siya mga inday, sinunod ko na ang bawang at saka sibuyas. Ayan. Tapos minikos-mekos ko. And then after that mga inday, isunod natin yung celery and kamatis mga inday. Kung pwede naman din yung lagyan ng kamatis, pero ako mga inday, nilalagyan ko talaga ng kamatis dyan. Gusto ko may kamatis, kaya para may ano ba siya, may asim-asim, ganyan. So mga inday, pagkatapos kong minikos-mekos, next na natin yung kamatis and celery. And then imekos-mekos natin ulit. And then after ng pagkamekos-mekos natin mga inday, ilagay natin yung ating alamang after. So naglagay pala ako ng paminta dyan mga inday, sa konting asin. As usual, di ko na sana lagyan ng asin, nakalimutan ko nga. Nalagyan ko pa na talaga ng asin. So anyway, kung nakita niyo may ginisa mix dyan, hindi ko na nilagyan ng ginisa mix mga inday. Ang nilagay ko na lang is Knorr cubes na lang. Kasi nga, maalat na yung panglasa ko mga inday. Ayan. Ayaw ko naman magkasakit tayo ng bato. So ayan, nilagyan ko na. Maalat lahat yung mga sangkap-sangkap ko dyan mga inday kasi nga di yung alamang maalat din eh. Ayan. And then, minikos-mekos ko na din mga inday. Pag alam ko nang malapit nang maluto yung alamang, yung alam mo, nag-ano na siya, yung nagmamantika na ba yung ano natin, paggisa, ihalo na natin or ilagay na natin yung ating pinakuloang munggos mga inday or munggo pala yan. Kunti lang pala yung ginawa ko mga inday. So sana inubos ko na lang pala. Tapos kinunti ko lang yung tubig. Ayan. So may ano na tayo, 2 days pagkain mga inday sa ref. So ang kalahati niya ilagay ko sa ref kasi nga for ano natin, for dinner or breakfast, kung kailan tayo gutumin. So yun lang mga inday. Then after that, nagsaing na ako ng isang takal, ganyan. Okay, para kakain na tayo ng dinner. So yun lang mga inday, ma-share ko lang. And dito lang muna natapos ang ating video mga inday. Thank you so much for watching. And see you in the next vlog. Bye mga inday!